Alam mo yung coral reef na yan? It takes hundreds of years to create, to build. That is God's gift to human beings kasi nandiyan po ang breeding ground ng ating mga isda. Eh, winasak po nila. Para saan? Bakit? Bakit po nila ginawa yun? Kaya
Bakit nga ba patuloy na sinisira ng China ang mga coral reefs sa halos lahat ng mga bahura sa South China Sea? Paano nila ito ginagawa? At bakit walang magawa ang internasyonal na komunidad upang pigilan nito? May solusyon pa nga ba upang mapigilan natin ang mga Chino sa kanilang paglapastangan sa kabuhayan ng mga mangingisdang Pilipino?
Hindi pa pinakalaman ng China yan, grabe talaga. Yung hindi ka abutin na isang linggo dyan, yung 4 na tonelada, 5 tonelada, hindi ka abutin isang linggo dyan. Wala na, pahirapan na. Banya-banyera, minsan timba na lang.
Yan ang ating aalamin sa videong ito. Kaya naman kung nais mo ang topic na ito, ay baka naman maaari mo munang i-like itong video.
你们是找什么东西？ What are you looking for, I asked. We're looking for sea clams, he says.
Ang gobyerno ng komunistang China ay kilala sa pagiging ganid nito sa pangkakamkam ng halos lahat ng teritoryo sa buong South China Sea. Kaya naman hindi lingid sa kaalaman ng lahat na ang numero unong dahilan ng pagkawasak ng napakaraming coral reefs sa buong rehiyon ng South China Sea ay ang pagtatayo ng China ng mga artificial island sa mga bahura ng karagatan. Gayunpaman, ang isa pa sa pinakanumero unong dahilan ng pagkawasak ng mga coral reefs na ito sa karagatan ay ang walang katapusan na pag-harvest ng mga Chino ng mga giant clams. Dahil bukod sa napakamahal ng bentahan ng karne nito, ay napakamahal rin ng halaga ng mismong shell nito na karaniwang ginagamit pang dekorasyon sa mga hotel at restaurant saan mang panig ng mundo, at karaniwan din itong ginagamit bilang praying beads sa pinakamalalaking relihiyon ng mga Chino, ang Budismo. Kaya't patuloy rin ang pag-uukit ng mga ito sa imahe ng kanilang mga Diyos gamit ang giant clam na binibili ng mga Buddhist saan mang bansa sa mundo. Kaya ganoon na lamang ang determinasyon ng mga Chino na patuloy mangalap at mag-harvest ng mga ito. Gayunpaman, dahil din sa pag-harvest nila ng mga giant clam na ito, ay hindi maiiwasang masira nila ang mga nasa paligid nito dahil ang mga ito ay may kabigatan na aabot ng higit sa 200 kilo ang kada piraso at karaniwan lamang itong matatagpuan sa mga bahura na napalilibutan ng mga coral reefs na nagsisilbing tahanan ng maraming species ng mga yamang dagat. At para makuha nila ito ay kinakailangan nilang wasakin ang lahat ng nasa paligid nito nang sa ganun ay maitatali nila ito sa isang matibay na lubid at pagkatapos ay hihilahin ito ng kanilang mga bangka na nagdudulot ng mas malawak na pagkasira ng mga coral reefs sa paligid nito. At dahil nga madalas itong ginagawa ng mga Chino ay halos maubos na ang mga coral reefs sa mga bahura ng mga isla sa West Philippine Sea.
At dahil sa pagkawasak ng mga ito ay nawawalan na ng pagkain ng mga isdang naririto at nawawalan din ng pangitlugan ng mga ito. Kaya naman ang pagkaubos ng mga coral reefs ay nangangahulugan rin ng pagkaubos ng mga yamang dagat sa lugar dahil ang mga isdang naririto ay mapipilitang humanap ng bagong tahanan. Kaya't kung tuluyan ang mauubos sa mga coral reefs sa ating mga isla, ay mangangahulugan itong wala na rin gaanong isda pa ang mahuhuli ng ating mga mangingisda sa lugar na ito. Kaya naman ang ating gobyerno ay mahigpit na ipinagbabawal ang pagkuha ng mga ito. At sa maniwala ka man o hindi, maging ang China ay pinagbawal rin noong 2016 sa kanilang mga mangingisda ang pagkuha ng mga giant clam na ito dahil sa pagkundina ng internasyonal na komunidad sa mga Chino. Gayunpaman sa kabila ng pagbabawal na ito ng gobyerno ng mga komunistang Chino sa kanilang mga mangingisda, ay patuloy pa rin ang malawakang bentahan ng mga ito sa mainland ng mga Chino. At iyan ay dahil sa kabila ng utos na ito ng kanilang gobyerno ay nagbubulag-bulagan lamang din sila sa patuloy na aktibidad na ito ng kanilang mga mangingisda. At ayon sa mga eksperto, iyan ay dahil ang mga aktibidad ng mga mangingisdang Chino na ito ay nagpapatibay rin sa claim ng China sa pilit nitong inaangkin ng mga isla. At iyan ay isang patunay lamang na walang pakialam ang China sa iba dahil ang importante lamang para sa kanila ay kapakinabangan nila sa mga aktibidad na ito kahit ito pa ay maging daan sa pagkawasak ng mga yamang naririto. At kahit pa makailang ulit silang kundinahin ng internasyonal na komunidad ay wala itong magawa upang ipatupad ang kanilang mga mithiin dahil wala itong sariling reinforcement na may kakayahang magparusa sa China. Lalo pa ang ilang mga bansa sa internasyonal na komunidad ay mayroon ding pag-aangkin sa mga isla, kaya't nagkakaroon ng komplikasyon ng bawat isa upang bumuo ng isang puwersa na pipigil sa China. Kaya't ang natatanging paraan lamang upang matigil sila ay ang kanya-kanyang pagtatanggol sa kani-kanilang isla dahil sa paraang ito ay mas magiging makatarungan ang pagkundina ng bawat isa sa China para sa kani-kanilang soberanya. Halimbawa, kung sa West Philippine Sea nila ginagawa ang mga aktibidad na ito, ay tayo lamang din ang magkakaroon ng responsibilidad upang patigilin ito dahil hindi naman natin mapapasunod ang ilang mga bansa katulad ng Vietnam o Malaysia na agad salakayin ng China dahil ang mga bansang ito ay mayroon ding claim sa mga isla. Kaya tanging ang pagtatanggol lamang sa kani-kanilang soberanya ang pinakamabisang paraan upang mapigilan ng China. Pero dahil nga napakalayo ng agwat ng ating mga puwersa, ay kakailanganin talaga nating makahanap ng kaalyado na may kaparehong interes sa mga Pilipino at ito ang mga Amerikano. Dahil bukod sa napakalakas ng bansang ito na higit pa sa lakas ng mga Chino, ay kaparehas lamang ng Pilipinas ang interes ng US sa mga islang ito at iyan ay ang palayasin ng mga Chino nang sa ganun ay magpatuloy ang tinatawag na freedom of navigation sa rehiyong ito.
Dahil kung tuluyan itong makokontrol ng mga Chino, ay siguradong maglalaho ang freedom of navigation na ito at mas magiging limitado ang kalakalan sa buong mundo na magdudulot ng mas matinding kahirapan, lalo na sa mga bansang katulad ng Pilipinas na regular na ginagamit ang rutang ito para sa mga ini-export sa atin ng mga produkto katulad na lamang ng krudo na pangunahing produkto na nagpapatakbo ng ating ekonomiya. Kaya't kung magkakaroon ng panibagong regulasyon sa buong South China Sea, ay tiyak na tataas ng husto ang lahat ng produkto na lalabas at papasok sa bansang ito na magdudulot ng sobrang kahirapan sa mga Pilipino. At kung magbabawas naman tayo ng pag-i-import ng krudo, ay maraming establishmento naman na magsasarado sa bansang ito dahil kulang ang ating sariling supply ng krudo para sa buong Pilipinas. Kaya tayo ay umaasa lamang sa ibang bansa para sa produktong ito na ginagamit din naman natin para tayo din naman ay umasenso. Kaya't kung magkakaroon ng panibagong regulasyon sa pamamaraan ng pagsusuplay nito sa ating bansa, ay labis na makaaapekto ito sa ating ekonomiya at lahat ng mga Pilipino. Kaya't ang paghahari ng mga Chino ay maaaring maging daan sa kawalan ng kabuhayan ng mga Pilipino. Maliban na lamang siguro kung sa kanila ay magiging sunod-sunuran tayo tulad ng nais mangyari ng ilang chinador sa Senado.
Yung mga ginagawa mong mga island, doon sa Spratly, sa Scarborough, hindi po yan kasalanan ng mga Chino.
Ginagawa mong mga island, doon sa Spratly, sa Scarborough, hindi po yan kasalanan ng mga Chino.
Mga mahal kong kababayan Pilipino, sa bawat 65% na Pilipino, may dugong Chino yan. Maaaring yung mga nandito, hindi nyo alam, may dugo kayong Chinoy. At kailangan maging proud kayo na kayo ay Chinoy. Sapagkat si Jose Rizal, na ating pambansang bayani, ay isang Chinoy. Si Andres Bonifacio, hindi ako yun, pelikula lang. May dugong Chinoy. Napakahalaga ng dugong yan sa ating kultura.